Nakakaamoy na naman ako ng batang mahilig kumain ng sitsirya at candy. Nasaan na kaya yon? Alam kong malapit lang yung batang yan dito. Aha! Ikaw yon! Naaamoy ko sa tiyan mo ang kinain mong candy at sitsirya, bata. Dudukutin ko yung sitsirya at candy sa tiyan mo, ha? Paborito ko din kasi ang candy at sitsirya. Gusto mo bang dukutin ko yung kinain mo, ha? Sagot, bata! Bata, bibigyan pa kita ng isang pagkakataon. Magpasalamat ka at kakatapos ko lang kainin ang kapitbahay niyong mahilig din sa candy. <laughs> Kaya hindi mo na kita kakainin. Pero sa susunod na mabalitaan ko na palagi ka pa rin kumakain ng candy at sitsirya, ay pupunta na ako diyan. Dadaan ako sa bubong ninyo at kukunin kita. Alam mo bang wala namang idudulot na maganda ang pagkain ng candy at sitsirya? Sasakit lang yung ngipin mo. <laughs> Iwasan mo na ang sitsirya at candy, bata. Dahil kung hindi, ay makikita mo ako mamaya sa inyong bintana. <laughs> Alam mo na ang dapat mong gawin, bata. Itigil mo na yan para hindi kita dukutin. <laughs>